Alamat ng Iloilo, ang kambal na sina Ilo at Ili. Noong unang panahon, sa isang malayong pook na ngayoy tinatawag na Iloilo, may isang mag-asawa na matagal nang nagnanais magkaroon ng anak. Dumating ang araw na pinagkalooban sila ng dalawang anak na lalaki, kambal na parehong maganda ang anyo at matalino. Pinangalanan nila ang isa na Ilo, at ang isa naman ay Ili. Sinadya nilang magkaiba ang pangalan ng kambal upang madaling makilala ang bawat isa. Ngunit habang lumalaki ang dalawa, napansin ng mag-asawa ang kanilang pagiging magkaiba, hindi lamang sa pangalan, kundi pati sa ugali. Si Ilo ay may mabuting puso, mapagbigay, at laging handang tumulong. Si Ili, sa kabilang banda, ay sakim, may itim ang loob, at hindi marunong magpakumbaba. Madalas silang mag-away, magtalo, at magkutsaan, na nagdudulot ng labis na lungkot sa kanilang mga magulang. Isang araw, dumaan sa kanilang nayon ang isang matandang ermitanyo. Pawis na pawis at uhaw na uhaw ito sa tindi ng init ng araw. Lumapit siya kina Ilo at Ili at nagmakaawa. "Mga binata, maawa kayo. Maaari ba akong makahingi ng isang basong tubig?" Ngunit si Ili ay agad na tumanggi. "Bakit kami mag-aaksaya ng oras para sa iyo? Maghanap ka ng ibang mahihingan." Napangiti lamang ang ermitanyo at tumingin kay Ilo. Sa kanyang pusong dalisay, si Ilo ay nagmadaling kumuha ng malamig na tubig at iniabot sa matanda. Habang umiinom ang ermitanyo, bigla itong nagliwanag at nagbagong anyo, isang diwata ang nasa kanilang harapan. "Mas mahigit, Ilo," wika ng diwata, "ang iyong kabutihang loob ay gantimpala ng langit. Ngunit ikaw, Ili, na puno ng kasakiman at yabang, ay hindi karapat-dapat manatili rito." Sa isang iglap, nawala si Ili na parang usok na tinangay ng hangin. Walang nakakaalam kung saan siya napadpad, marahil ay isinumpa upang maglakbay mag-isa sa kawalan. Mula noon, si Ilo lamang ang nanatili at kinilala ng mga tao. Minana niya ang malawak na lupain ng kanilang angkan, at ang lugar na ito'y tinawag na Iloilo bilang parangal sa kanyang kabutihan. Paglipas ng maraming taon, nakalimutan na ng mga tao ang tungkol kay Ili. Kung tatanungin mo ang mga matatanda ngayon tungkol sa kambal ni Ilo, iisa lang ang kanilang sagot. "Ah, si Ilo. Siya ang may mabuting puso." At doon nagwakas ang alamat ng Iloilo, isang paalala na ang kabutihan ay hindi kailanman nalilimutan, samantalang ang kasamaan ay naglalaho na parang hangin.